Atras ka, Mac. Si Kuya eh. Susundin natin.
Bus?
Oo. Ay. Susundin namin yung isang anak ko. At siya ay half day. Si Angel ang gagamitin ko. Ayan. Sabay refill. Kakargahin natin. Para hindi na ako magdala ng galon. Wala ka ng klase, Mac? Sabado bukas. Palin eh. Init. Masyadong mainit. Katanghalian tapat. May dala kong isang galon para kay Latino. Lalagyan ko ng 2 litro. At tomorrow, si Supremo yung papaayos ko. Kinausap ko na yung gagawa bukas. Bali, ang papaayos ko yung gear spring. Isa yun. Pangalawa, yung speed meter cable. Naputol. Pangatlo, yung chicken pipe. Babalik ko. At maglo-long ride kami before Christmas. Try natin si Supremo kung tama ba yung kanyang fuel consumption, tipid. Yung part 1, December 2022, ang fuel consumption niya ay 34, 1 liter. Pilar. Sa Pilar, Bataan. Tumaas lang bahagya at dahil pahahon, paakyat yung bundok na yun eh. Siguro mga approximate, mga nasa 36 per liter. Mataas eh.
Nasa Primera lagi yung takbo ko doon eh. Taas. Tatlo yung bata yung nakasakay. Kaya medyo lumakas na. Sunod sa Balanga. Dito na lang ako sa Balanga sa may crossing. Doon magmumula yung aming vlog. As usual, yung bunso ko, yung magiging kasama ko malamang. <laughs> Okay na rin yung para makapaggala. Dating si Supremo eh, makalabas na naman ng Pampanga. Ayan, Bataan yung highway, yung paborito kong ano eh. Daan. Rough road. Ganda. Walang ka alog-alog yung tricycle. Ganda. Ayan. Dito kami sa refill. Pagtatapos yung aming vlog. I won't forget. Ito yung Santa Cruz Bridge. Ito. Santa Cruz Bridge. Ganda ng minor ni Angel. Basta malinis yung carburetor eh. Maganda. Ganda yung ano. Ayan, 49. Papatayin ko muna at go, go, go! HD3! Sumasabay si HD3 ng mga 4-stroke. Oh. Go, go, go! HD3! Wow, wow! Wow, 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 wow! No worry, Moto. Malakas naman ang brake ko, sabi ni Angel. <laughs> Ha?
Bike.
Bike? Oo. Oo, binebenta yan, oo. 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 Wow, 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 wow.
Bike. Bike eh.
Oh, wala ko. Ito. Lower. Kabila ko yung rim. Go, go, go! HD3! Baby, want to lose. Every time to forget. But there is something left in my head. Set it up. Wow, wow, wow. Lakas ng preno. Oh, mali pa. Yan ang ayaw ni Angel. Pahintuin ko. Go, go, go! HD3! Dito, gas.
Gas?
Gas.
Alay?
Dito nagtatapos po ang aking vlog. See you on my next vlog. Bye for now.